Si Ma'am Marjeline Chan na isang dating entertainer. Nais daw niyang mabawi ang kanyang anak mula sa dati niyang amo at hinihingan daw siya ng 2 milyon bago maibalik ang kanyang anak dahil na rin sa mga nagastos sa bata. Sa ngayon, nasa isang taon na po ang kanyang baby girl. So ang ating nirereklamo dito ay si Ma'am Jocelyn Potot. Magandang hapon po, Ma'am Marjeline.
Unang tanong ko, paano napunta ang iyong anak na 1 taon at 6 na buwan dito sa amo mo na si Jocelyn Potot?
Sabi niya po kasi ano, aalagaan niya lang po yung anak ko eh.
Bakit hindi mo kayang alagaan nung ipinanganak mo?
Kasi po may pinapadede pa po kong isa na ano, 2 years old.
Okay. Empleyado ka niya? Kasambahay o ano?
Po ko nung ano sa beer house po.
Ah, siya may-ari ng beer house. May ama ba ito, itong bata na ito?
Nabuntis lang po ko sa bar.
Nabuntis ka sa bar. Anyway, ang sabi niya, ikaw ba parang kusang loob mo na binigay sa amo mo na si Jocelyn Potot yung bata?
Di po.
Paano napunta sa kanya?
Sabi niya po kasi sa akin, pinangakuan niya po ako na tutulungan niya daw po ako sa mga anak kong dalawa.
Okay.
Na ano daw, papagawa niya daw po ng birth certificate. Hindi niya naman po ako natulungan.
Ano, papagawa niya ng birth certificate sa pangalan nino? Sa pangalan niya?
Ko po.
Ah, sa iyo. Tapos, yun na nga, dahil hindi mo kayang alagaan itong bata, ibinigay mo muna.
Opo.
Pero hindi, wala naman kayong usapan na ipapaampun mo sa kanya.
Opo.
Wala naman.
Wala po. Pinapirma po nila ako na sabi nila galing daw po barangay po yun. Na galing po sa utang ko. Pipirmahan ko daw po. Pero po yung English, hindi ko po naintindihan yun eh. Wala po silang pinaintindi sa akin.
Meron kang kopya ng kasulatan?
Wala po. Wala po silang binigay sa akin.
Wala. So, ibig sabihin, napaliwanag naman sa'yo dahil sabi mo English, di mo naintindihan.
Po.
Pero yung sustansya ba nung kasulatan, pinaliwanag ba nila sa'yo na yung bata bilang kabayaran doon sa 2 milyon o pagkakautang mo? Ano?
Wala po.
Wala.
Wala po ano. Sabi kasi nila sa akin, aalagaan daw po nila yung anak ko. Nung binabawi ko na po ng 2 years, 2 months, yung anak ko, sabi nila, bayaran ko daw po ng 2 million sa nagastos nila sa bata. Sabi ko, hindi naman kayo nagbayad dyan sa ospital. Ayun po yung sinabi ko sa kanya.
Ngayon, kailan mo sila kinausap at binabawi mo na yung bata?
Opo. Ano lang po, nung 2 months pa po yun eh. Nung ano lang yun, February, binabawi ko po yung anak ko sa kanila.
Okay. Ayaw nila, sinisingil ka. Ay, labag sa batas yun, ano?
Po.
Alam mo kung nasaan yung bata.
Nasa kanila po, ayaw nila i-ano sa akin eh.
Hindi.
Sabi nila, nakaano na daw po sa apelyido ng nanay niya. Kay Jocelyn po, nakaano na po.
Ganun ba? Naipangalan na nila. Eh, nung bang pinanganak mo, hindi ka ba inisyuan ng kopya ng birth certificate ng bata ng hospital? Kasi yun, ipo-forward pa yun sa civil registrar eh.
Ano po, binigyan po nila ako ng kulay green po na ano. Sabi nila, idaan ko daw po ng barangay. Hindi ko naman po alam kabisado yung ano.
Kung saan po iya, ano. Kasi hindi po ako marunong.
Hindi bale. Sigurado ako na may record ang hospital. Saan ka ba nanganak?
Diyan po sa hospital ng BRH po.
Okay.
Ng
Sigurado ako na merong record naman yung hospital na magpapatunay na ikaw talaga ang ina ng bata. Ngayon, ayaw nila ibigay, so hihingi tayo ngayon ng tulong. Dadaan tayo sa proseso, ano? Pero sigurado yan, makukuha mo, no?
Magandang hapon po, Ma'am Jocelyn.
Opo, opo.
Nasa inyo po yung anak ni Marjeline Chan, ano po?
Ah, yes po, yes po.
Ngayon, ito pong ina, ang sabi ninyo, isosoli lang po ninyo yung anak niya pag nagbayad siya ng 2 million.
Opo.
Totoo po ba yon?
Ay, wala po akong sinabi ganun po, sir. Wala po akong sinabi.
Hindi po totoo yon.
Opo.
Eh ano po ang kondisyon ninyo para makuha po niya yung anak niya?
Ah, sa akin po, sir, kasi may utang po siya sa akin na 30K. Tapos po, kasi binigay niya po sa akin yung bata eh. Ang pinangpalit po doon sa utang, sir, is yung bata. Ngayon sa opo, ngayon,
30,000 po. So 30,000 na lang ngayon ang usapan natin.
hindi po, sir, eh, yung nagamit po doon na kain po ng bata at saka yung 30K po na cash po na binigay ko po sa kanya.
O magkano po lahat?
Nasa 500K po.
cash yun ha, utang ko yun ha. Utang ko yun.
500,000. Okay.
Opo.
Ano pa?
Wala na po, sir. Yun lang po.
So 530,000 kapalit ng kalayaan o pagsusoli ng bata.
Eh, wala pong problema, sir, kung yun po ang gusto niya, sir.
Maliwanag po tayo ngayon.
Kasi kung ipaglalaban po,
Hindi ho. Ang gusto po niya, isoli ninyo yung anak niya na walang kondisyon.
ay, hindi naman po ganun, sir. Kasi mayroon po kaming usapan doon. Pinirmahan po niya yon.
Ay hindi. Alam niyo po ma'am, hindi ho tama sa batas po yan. Mali ho yun. Hindi ho ninyo pwedeng gawing prenda o kabayaran ang isang tao, lalo-lalo na yung bata, sa anumang pagkakautang. Hindi ho ninyo pwedeng gamitin prenda ang isang tao, lalo-lalo na yung bata na anak ng isang tao, o kabayaran sa pagkakautang ng tao na yon.
Opo, sir. Opo.
Labag ho sa batas po yun, ma'am. Kaya po kami, dito pa lang po, eh gusto na po sana namin maayos po ito.
Opo. Opo, sir. Wala pong problema, sir, kung yun po ang gusto niya, sir.
Kasi kung hindi po pagpalagay natin, aminin niya na meron siyang pagkakautang sa inyo. Pero hindi niyo ho pwedeng pigilin ang pagsoli ng bata. Ano po?
Opo, sir. Opo. Eh, may pinirmahan po kasi siya, sir. Eh, gumawa po kasi kami ng kasulatan, sir.
Okay, kung meron man siyang kasulatan o pagkakautang, ano man sa inyo, kasulatan pagkakautang, singilin ho niyo siya sa ibang pamamaraan. Pero yung pagpigil niyo po sa pagsoli ng bata, eh, hindi ho pwede yun. Labag ho sa batas yun.
Ay, hindi ko pigilan, sir. Siya lang po ang gumugulo sa amin. Hindi ko po siya pinipigil.
Ngayon, diretsahan po tayo. Isosoli niyo po ba yung bata na walang kondisyon?
Yan lang po, sir. Eh, paano po yung utang niya, sir?
Eh, Gumawa ho kayo ng ibang pamamaraan para masingil po si Marjeline Chan. Hindi ko ho itinatanggi, baka meron nga po siyang pagkakautang sa inyo. Pero ang sinasabi ko lang po sa kanya, hindi ho nyo pwedeng gawing kabayaran yung bata sa mga pagkakautang ni Marjeline sa inyo. Kasi kung hindi po, katulad nga po ngayon, tinatanong namin sa inyo kung handa po kayong isoli yung bata na walang kondisyon doon sa ina niya na si Marjeline, eh magkakaayos na po tayo. Ngayon, kung hindi po, kung hindi po ninyo isosoli yung bata, eh hihingi po kami ng tulong sa tamang ahensya ng gobyerno para mabawi po sa inyo yung bata. At sinisigurado po, makakasuhan po kayo rito.
Eh wala naman pong problema sa akin yan, sir. Siya po ang nang-iwan ng bata sa akin. Siya po ang nagbigay sa akin ng bata.
Kaya nga po, wala nga pong problema. Inaamin naman niya na binigay sa inyo para alagaan po ninyo. Sabi ninyo, kayo mag-aalaga pansamantala. Maraming salamat po. Nagpapasalamat po kami. Sa ganang kay Marjeline na Chan din po, nagpapasalamat din po siya. So ibig sabihin, pag hindi po niya binayaran, hindi niyo bibigay yung bata.
Sa akin. Ay, ibibigay ko po yan, sir. Walang problema sa akin.
Sabi mo, basta bayaran, bibigay mo yung bata. Ngayon, sabi mo, ibibigay mo kahit hindi bayaran. Alin ang totoo doon ngayon?
Bayaran niya po, sir, yung 30K na inutang niya sa akin, pati yung pinanggastos sa bata.
Okay.
Yun lang.
Sige, sige. Master Sergeant, magandang hapon po.
Yes, sir.
Papupuntahin po namin sa inyo dyan sa tanggapan po ninyo, no? Yung pagkakautang na 530,000 ay hindi raw niya isosole yung bata doon sa ina, kay Marjeline Chan.
Yung client, sir, nasaan po siya ngayon, sir?
Dito po sa Magsaysay, Purok 1.
Ma'am, ganito naman, pwede po kayo mag-report sa police station and then i-refer po kayo sa MSWD. Sasamahan po namin kayo para ma-rescue po natin yung bata.
Opo. Iyan po ang tamang proseso. Ngayon, kung sakasakaling magsasagawa po ng tinatawag na parang rescue o whatever, pakisamahan po ang MSWD, ano po, pakitulungan po.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Sir, i-coordinate po natin, sir. Kailangan na may MSWD talaga, sir, pagka magkakandak tayo ng rescue operation.
Okay.
Attorney, tayo din po ay nakipag-coordinate sa MSWDO at for assessment din po itong si Ma'am Marjeline Chan kasi baka may tendency din po na baka ibenta naman or ipasa sa iba namang tao. So, Ma'am Marjeline, ito po ay under, kayo din po ay under assessment pero ito po definitely kukuhanin po natin yung bata dito kay Ma'am Jocelyn Potot.
Well,
Ang problema yan, ma'am, ibibigay ko po sa kanya yun.
narinig po ninyo, Master Sergeant?
Utang na 530. Wala akong utang sa kanya. Ang alam ko, 20K lang utang ko sa kanya. Binigyan niya ako ng 10K. Sabi niya, panggastos ko daw. Wala akong utang sa kanya nun.
Hindi po, ma'am. Oho, kasi nga po, Kay 20K, kay 500,000, kay 3 million o 4 million, wala ho tayong dapat pag-usapan muna dito eh. Importante makuha mo muna yung bata. Kaya kung meron man pagkakautang, ikaw, o dinideny mo na may utang ka, sa ibang usapin yon. Magandang hapon po, Miss Marilu de la Cruz.
Hello po, sir. Good afternoon.
Papupuntahin muna po namin sa inyo dyan muna, no? Tapos kung sakasakali, pasamahan na rin po sa inyo sa pulis kung sakasakali kung ano man base sa assessment ninyo. Pero ang importante ngayon, makuha muna yung bata. Ano po?
Ay, okay po. Okay po, sir.
Ngayon, kung sa tingin ninyo, base sa assessment ninyo, eh, hindi muna karapat dapat si Marjeline Chan base sa ano ninyo na mapapunta muna sa kanya yung bata, eh, bahala na po kayo dun sa gagawin yung assessment.
Noted po.
Ano po? Pakitulungan na lang po.
Yes po, attorney.
Ma'am Marjeline, dyan lamang po kayo.
Ay,
Huwag niyo pong ibababa ang tawag. Kami po ay makikipag-coordinate sa inyo kung ito pong ating baby ay ire-rescue na po sa ngayon.